Ano yan?
Ito yung exam.
Ang gagawin ko po ngayon ay magsasagot ako ng Artist Personality Examination.
Ito na, sasagot na ako.
Sagutan ko lang.
Simula pa lang, parang mali na. When is funny statement?
Ba yan? Game na.
Videos.
Sa tingin mo yun, parang natin. <laughs> Ano yun?
Don't hurt the okay.
Next. <laughs>
Nawala tuloy sasabihin ko. Nakakaasar. Naantay ko ano mangyayari kung mamaya mamatay na isda. <laughs>
Akala ko talaga, yung fisherman na. Nag-iisip na ako ng lesson na pwede dun eh. At tinititigan ko. Biglang, nagulat ako. Yung gulat ko, hindi ko nasigaw eh. Napadilat ako.
Umpisa kasi niyan, kinontak ako ng Chillin' with Chicser at kinuntsaba ako para maging, yun, kakuntsaba nga dito sa prank na to.
Una, akala ko test to para sa mga magiging artista. Para pag sinagutan mo to, ikaw yung pipiliin nila sa TV show na yan. Sa movie, ganyan.
Hindi ko alam, pagdating ko dito, ito na pala yung prank. Tapos, ginagawa ko na pala, tapos ako pa yung na-prank. Dapat ako yung kasali dun sa, at ako yung kakuntsaba sa prank, ako pa yung na-prank. Kaya, wala akong masabi. Chillin' with Chicser the best.